Mahal. Mahal. Halika.
Ano naman?
May papalaro ko. Dali.
Naman?
Di, upo ka dito. Yan. Diba? Ano? Diba gusto mo nang makabili ng bagong panty?
Panty.
Diba? Luma na lahat yung mga panty mo para na yung mga sando. Lawlaw mo, nakikita ko yung lawlaw eh.
Bayo.
Ayan. Bibigyan kita ng pambili ng bagong panty. Kung makakain mo to o matatalo mo ako sa kainan nito. Okay?
Grabe, i-challenge pa talaga, pambili lang ng panty.
Eh, siyempre, kailangan yun.
Dapat ibigay mo na lang largo yan, challenge challenge pa.
Eh, eh, eh pag hinuhubad ko nga yung panty mo, pa-challenge ka rin eh. Dapat mapagbili ng panty.
Ayaw ko'y Agay! Mapriso ka!
Okay, ano, game ka. Isang libo pag natalo mo ako sa kainan nito.
Oh.
Sige. Okay, buksan natin. Sasawsaw natin sa bagoong. Ano, <laughs> kaya mo?
Buang.
Okay, ang challenge namin guys. Dalawa lang naman eh, oh. Oh, pero may twist.
Hugasan ni mo ni.
Kainin natin tong, ano bang tawag nito? Kamyas sa Tagalog.
Kamiyas.
Iba sa Bisaya.
Baylo ta.
Oh, sige, baylo ta. Mm.
Ako ni gamay.
Mm, sige. Pero may twist. Kailangan pag kinain mo to, hindi masisira yung mukha mo. <laughs> Sabagay, hindi naman kailangan masira yung mukha. Sira na yung mga mukha natin.
Bayo.
Okay, game na. Oh, isang isang libo yan. Inutang ko pa to diyang kaberji. Pang-premyo. Tapos, galingan mo. Okay, game.
Mm, ikaw una.
Ano, ready? Hindi sabay tayo. Dapat makaharap tayo sa camera na hindi masisira yung mukha.
Mm.
Hmm, game. Ayun natin.
Visit na challenge to di na kanihatag.
<laughs> No, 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 no.
Ah!
Visit ka!
<laughs>
Kayo na lang yung pera mo.
Hindi kailangan. Hindi po pwede. Kailangan mo mga maano yan eh.
Bayo.
Grabe ka, Aslam.
Itry mo kasi, isawsaw mo kasi dito. Isawsaw mo. Ganyan oh. Lagyan mo ng konting laman. Ayan. Ayan. Sabay tayo, dali. Tapos harap ka tayo, humarap ka sa camera para yung mga manonood sa atin, sila yung judges yung mananalo kung karapat-dapat ka bang bumili ng bagong panty or hayaan mo ng sando yung panty mo. <laughs> One, two, three.
<laughs> No, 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 no.
Ah!
<laughs>
Ah! Bumili ka na ng panty mo. Grabe! Di kaya! Ngasim!
Bayo.